Oh.
Ano sa
Ha? Ay, nako.
Pala yung pulse eh.
<laughs> Hiking na to, hiking. Uy. Pagod. Yan. Ang layo-layo naman. Ganito. Bundok. Sige na. Pagod na ako. Ano? Ow. On, oy. <laughs> Lakad na naman ako. Napagod na ako. Hindi kasi kami pinapasok sa Minalungao River. Bawal daw dun eh. Ang pwede lang maligo ang taga roon. Ayan, nag-hiking na lang kami. <sighs> Hinihingal na ako. <sighs> Parang umuwi din naman ako sa probinsya eh. <sighs> Ay, yung mga kasama ko. <laughs> Takbo. <laughs> Sila ang nahuli. Napagod na ako. <sighs> Aray. Huh. Okay na yung daan dyan? Pagod na ako eh.
Tago mo ito sa ano.
Ito kumalan.
Matibay yan. Matibay yan.
Hindi na.
Matibay yan. Pwede mo sa sa putulin yan, no?
Dalawa tayo.
Ayaw ko din ako. Ganyan na lang. Hindi na umuna dyan muna. Hindi ako lumangoy.
Sino to? Tara, dalawa tayo.
Pero kung mauna akong lumangoy na to.
Dalawa tayo.
Ano, maliligo kayo. Pumunta lang tayo dito mag...
Magkumain lang tayo rito. <laughs>
Siyempre nakakatakot, no? Ang taas, oh.
Tapos biglang, tapos biglang ano, no? Biglang yung tubig doon, biglang lakas, no?
Yung lumaki, no?
Lumaki.
Alam mo yung ano, yung al-
Yun na, yun nangyari dun sa ano?
yung nalunod na ano?
Yung riders na babae.
Oh, bigla na lang lumakas. Paano kasi, parang hindi siya matibay.
Hindi kaya lumubog yan?
Sasakay, isang ta dalawang tao lang. Eh. Maganda lang, maganda siya kaso malayo. Diba? May tao din. <laughs> Gubat talaga siya, gubat.
Nakakatakot.
Nakakatakot dito, no?
Matanda na ito, may tayo.
Ha?
Mga matanda na. Ano?
Alam yun, mo.
Kaya mo sila doon, nagpapahinga pa eh. Ako nainis, doon ako upo eh. Na,
Mabigat kasi pag may... Tingnan mo, oh.
Pinahatak ng tubig. Mga gago, oh.
Res, wala na.
Alin?
Yung rainbow dyan, oh. Ayun, oh, yung may rainbow, oh. Ayun, oh.
Oo.
Sige. Tumalad! Talo na!
malamig pa. Hindi naman ata malamig eh.
Nagagawa ng salpabida.
Malamig yung tubig. Hindi naman oh. <laughs>
Parang sarap doon, punta na lang tayo dun, oh. Sa tawid.
Punta ata tayo doon lahat.
Oo nga. Tas, magpa-picture.
Sila kaya, tara, pabahatid na lang tayo dun.
Kaya ano ka magpatid kung may lalaki. Yung ano natin.
Yung, hindi, may isang lalaki.
Kami muna ang dalawa.
Tapos magtambay muna doon. Parang, ay, wag na.
Hindi, yung bata, ay yung si ano, yung...
Yan yung tour guide natin mag-ano sa atin eh.
Asan?
Ha?
Tara, tara, ba tayo dun? Hatid tayo.